Super good news mga kabayan! Amerika babalik na sa dati nitong US Naval Base sa Subic Bay. Ngayong summer ng taong 2026, nakatakda ng buksan ng US Forces ang kanilang military storage facility at maintenance sa Subic Bay Metropolitan Authority Freeport Area. May mga tutol sa pagbabalik ng mga sundalong Amerikano, pero mas marami naman ang pumapabor dito. Pilipinas, bibili na naman ng 44 na M134D Gatling Gun. Ito ay kakabit sa mga bagong S-70I Black Hawk helicopter na nabili ng Pilipinas sa Poland. Siguradong iyak na naman ang mga anay sa kabundukan dahil kapag ayaw pa nilang sumuko, ito ang sasalubong at makikipagbakbakan sa kanila. USS Ohio Nuclear-Powered Submarine ng Amerika, back to work na. Ito ay nakita nating nasa labas na ng Subic Bay. Posibleng ito ay babalik sa operasyon upang bantayan ang mga kilos ng China na siyang nagdudulot ng gulo sa Indo-Pacific region. South Korean warship pinutukan ng isang North Korean vessel dahil pumasok ito sa maritime border ng Republic of Korea. Department of National Defense nanindigan na malaki ang maitutulong ng Visiting Forces Agreement sa UK sa pakikipaglaban ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Puwersa ng Amerika babalik na sa dati nitong US Naval Base sa Subic Bay ngayong summer ng taong 2026 ayon sa bagong mga impormasyon. Kailangan ng US Forces ng military storage facility sa bansa. Kailangan ng US Forces ng military storage facility sa bansa na hindi bababa sa 25,000 square meter, climate control warehouse at maintenance shop upang magamit ng US Navy sa loob lamang ng Subic Bay Metropolitan Authority Freeport Area. Malaki ang magiging ambag nito sa deterrence at maging sa ekonomiya ng Pilipinas kapag naririyan ang puwersa ng Estados Unidos sa Subic Bay na malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Mabilis itong makakapagresponde sakaling merong ginawang masama ang mga otoridad ng China laban sa mga Pilipino. Ito rin ang dahilan upang hindi maituloy ng China ang kanilang pagtatayo ng nature reserve sa Scarborough Shoal. Sang-ayon ba kayo mga kabayan sa muling pagbabalik ng US Forces dito sa ating bansa? Sa ibang balita naman, Pilipinas bibili pa ng karagdagang mga firepower para palakasin ang depensa ng mga S-70I Black Hawk helicopter ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Air Force, 205th Tactical Helicopter Wing ay nakatakdang kumuha ng maraming M134D Gatling Gun upang ikabit sa mga S-70I Combat Utility Helicopter ng bansa. 44 na mga M134D Gatling Gun ang kukunin ng bansa upang mapalakas ang air at fire support nito sa combat operation. Magsisimula ang delivery nito sa katapusan ng taong 2025 hanggang sa katapusan ng taong 2026. Posibleng lalagyan ng Philippine Air Force ng tigda dalawang M134D Gatling Gun ang nasa 22 mga S-70I Black Hawk helicopters. Sa mga nagtatanong kung gaano ba kalakas ang mga Delon Aero M134D, ito ay 6-barrel Gatling style machine gun na kayang pumutok ng 7.62 mm NATO munition sa bilis na 3,000 rounds per minute. Madalas itong gamitin sa airborne, naval at ground operations. Siguradong kapag ipinutok ito ng Philippine Air Force, walang kawala ang mga anay sa kabundukan.
Dati na rin bumili ang Philippine Air Force ng kaparehas na sistema upang ilagay din sa mga naunang nabiling S-70I Black Hawk Combat Utility Helicopters ng bansa. Sa pagkakaroon ng mga M134D Gatling Gun, lalakas pa ng husto ang air power ng mga S-70I Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng mga pagsasanay o test flight ang mga natitirang S-70I Black Hawk helicopters na nabili ng Pilipinas sa Poland. Amerika naglabas ng kanilang tulong pinansyal sa mga bansa sa Indo-Pacific upang labanan ang iligal na pangingisda, unregulated at unreported fishing sa buong Indo-Pacific region. Maglalabas ang Estados Unidos ng sa mahigit 55 million US dollar kasama ang Pilipinas sa mga bansa na mapupondohan ng Amerika upang pangalagaan at ipaglaban ang mga karapatan ng Pilipino sa ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Isa ito sa mga paraan ng Amerika upang i-counter o labanan ang ginagawang pananakop at pagsira ng mga kalikasan sa pamamagitan ng pagtayo ng mga artipisyal na isla ng China sa West Philippine Sea. Sa Amerika, maraming salamat sa inyong tulong at suporta. Sa ibang balita naman, USS Ohio Nuclear Submarine ng Amerika lumabas na ng Subic Bay. Ipinakita ng puwersa ng Amerika na sila ay nariyan lang, nakabantay sa di kalayuan kapag kinailangan ng Pilipinas ng tulong militar. Ito ngayon ay balik operasyon na sa mga karagatan upang bantayan ang mga ikinikilos ng China na nagdudulot ng kaguluhan sa rehiyon ng Indo-Pacific region. Isang senyales at babala sa China na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Sa ibang balita naman, isa sa mga barko ng North Korea ang nagtangkang tumawid sa Northern Line Limit itong Biyernes. Ang Republic of Korean Military ay naglunsad ng ilang warning shot matapos ang isang North Korean merchant vessel ay tumawid sa maritime border sa Yellow Sea. Apat na beses nagbigay ng radio warning ang militar ng South Korea na huwag pumasok ang barko ng North Korea. Pero dire-diretso lang ito sa kanyang paglalayag. Nang nakapasok na ito, dito naglunsad ng ilang beses na pagpapaputok ang South Korea bilang babala. Doon palang lumiko at lumabas ng Northern Line Limit ang barko ng North Korea. Iniimbestigan pa ng South Korea kung sinadya ng barko ng DPRK ang paglagpas nito sa maritime border. Wala pang pagtugon ang North Korea sa nasabing insidente. Department of National Defense nanindigan na malaki ang maitutulong ng Visiting Forces Agreement sa UK sa pakikipaglaban ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Be potentially the second European country that will support, fully support, walang reservations, yung arbitral award and other UNCLOS entitlements of the Philippine government. At ito'y nagpapatunay dahil sa supply chains nila, dumadaan ito sa West Philippine Sea, either o kaya sa territorial waters natin, sa international sea lanes.
Importanteng walang isang bansa na gagawa ng mga artificial island na pwedeng ikat ito kahit kailan. Katulad nung ginagawa ng China. Ngayon, sinasabi nila yung Scarborough Shoal, eh island na. Kaya pumapataw na sila ng marine reserve doon. Eh, shoal yan eh. At sabi sa arbitral award, artisanal fishing ground yan ng Philippines, Vietnam at China. Walang may magmamay-ari niyan. Eh, kinukupkop na. So, paano itong mga bansa na to sa Europe na magkukumpiyansa, ano, na magiging open ang sea lane? Secondly, nakikita din nila ang intervention ng China sa Ukraine war at sa ibang mga lugar sa Baltics and the North Sea. Lalo na napapagdudahan nila na ang mga Chinese research vessels namumutol ng mga underground cables. Yan ang suspecha. Bakit ang tindi ng Chinese presence din doon? Doon sa Poland, may joint exercises yung China at Russia. Hindi sa dagat, sa lupain. So, nakikita na nila yung intensyon ng China.
Oo.
On the other hand, sa atin, akma ang army, UK, based on size and probably based on tactics, marami tayong mapupulot sa kanila sa ground operations. Kaya pwede din tayo magpadala ng troops doon upang magsanay.
Laban Pinas.